Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata dalawampu't pito ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Unang Yugto, ipinapakita ang isang makulay na pagdiriwang sa bayan ng San Diego. Ito ang pagkakataon para sa mga mamamayan na ipakita ang kanilang mga kasanayan at talento sa mga paligsahan at parada. Ang mga kaganapan sa kabanatang ito ay nagpapakita ng makulay na paglalaro at selebrasyon ng mga tao sa kabila ng mga pag-aalala sa mga paksang panlipunan. Sa simula ng kabanata, inilalarawan ang mainit na klima ng Mayo at ang buong kaharian ng kalakip na kasiyahan ng mga tao. Ang mga paligsahan ay nagpapakita ng kanilang kagalingan sa iba't ibang aspeto ng kultura at sining. Napansin ang mga makukulay at masasayang damit ng mga mamamayan, pati na rin ang mga itinatagong mensahe ng kanilang mga kasuotan. Ang mga sining na ginamit sa mga parada ay nagpapahiwatig ng mga isyu sa lipunan. Si Crispin, isa sa mga tauhan sa nobela, ay kasama sa mga batang nagtatanghal bilang mga anghel sa parada. Sa gitna ng selebrasyon, nakilala ni Ibarra ang magkapatid na si Basilio at Crispin, na dating mga bata ni Sisa. Ipinakita ni Ibarra ang kanyang malasakit sa mga ito at nag-aalok ng tulong. Natuklasan ni Ibarra na ang mga bata ay itinuturing na alipin ni Padre Damaso. Dahil dito, nangako si Ibarra na tutulong siya upang mapalaya ang mga bata sa pang-aalipin. Sa kabanatang ito, makikita rin ang pagkakaroon ng mga opisyal ng mga sibilyan at simbahan sa mga parada. Lumalabas din ang pagkakumpetensya at pagtatalo sa pagitan ng mga karakter, tulad ng pag-aaway sa pagitan ni Padre Damaso at ni Dona Consolacion. Sa pangkalahatan, ang Kabanata dalawampu't pito ay nagpapakita ng masalimuot na kalagayan ng mga mahihirap na tulad ni Sisa at ng mga aliping tulad ni Basilio at Crispin, pati na rin ang masalimuot na ugnayan sa pagitan ng mga taong nasa kapangyarihan at mga taong wala nito.